Charan! Hi guys, mag lumpiang tawgi ta karon. So ako nang gihagpatan ang mga tawgi kay daghan kay mga daot. Hasol sad baya ni magbuhat og ay magkuan maglutog tawgi kay kinahanglan man nimo panguhaan sa mga ugat gud. So kay nag-crave man ta og lumpiang tawgi, magtawgi ta ron, maglumpiang tawgi ta. Daghan kay mga kuan, limpyuhanan gid siya ba. Basta maglumpiang tawgi, limpyuhanan kaayo. Labi na makapalit ka og kanang dili na siya fresh gid ba. Ako ni siyang napalit kagahapon. So karon lang nako na lugaran og panguan ani, panghagpat. Lami man sad jud kay ning lumpiang tawgi bitaw. Ganahan jud kay ko sa tanan ani sa una pa nga nagtrabaho ko sa una as cashier dito sa usa ka mall diri sa Consolacion. Kada break time jud, one hour break time, mao gyud ni ako ang paliton ang lumpiang tawgi kay lamian jud ko. Ano sa jud kaning tawgi bitaw, lami kaayo. Ug wa na gyud ni siya mahagpat ba. Akong gipalit is three fourth. three fourth akong gipalit nga tawgi kay kung daghanon sad nako, di man sad kay mangaon akong mga bata og lumpiang tawgi, so sakto ra sad ba nga mahurot og tag duha ka adlaw, tulo ka adlaw, inganana lang no. Ako ra ni sa ni siyang isud sa ref kung mahuman na ni nako og kuan, putos og wrapper. Daghan kay wa na kuan oh. So murag wa na gyud ni mahagpat ba.
So ana na nagpat. Mao na niya akong nagpat ron. Mao ni akong lutuon para lumpiang tauge. So daghan kayo ang naglalabay. So magbuhat ta og lumpiang tauge.